Hi guys! Welcome back to my channel! This video will be very short. Meron lang akong gustong i-share sa inyo. Okay, so ito nga ay kung paano gawing cartoon or anime ang picture nyo. Okay? And ito ay gagawin natin sa tulong ng libreng app. Okay, libre lang siya. Free to download ang Capcut. Okay, so guys, punta na tayo sa Capcut kung naka-download na kayo ng Capcut. And then, new project. Then, yung photo na gagamitin nyo, yung photo na i-edit nyo, ayan, hanapin nyo lang. So, ako, gagamitin ko to. Then, add. Okay, so, i-click nyo lang yung mismong photo or picture. Ayan, and then, dito sa baba, hanapin nyo tong style. Click style. And yan, makikita nyo dyan guys. Merong baby face. Yan, pag click nyo yung baby face, yan, ganyan siya, naging baby face. And then, may three D zoom. Parang bago tong three D zoom na to. Pero maganda. Ah, okay. And then, itong big head. O, diba? <laughs> Ang laki ng ulo niya. <laughs> Ayan, big head. Parang zoom yung head niya. Then, ito cartoon. Yan. Nice, diba? Then, ito sketch. Wow, instant. Ganda, diba? Ayan. And then, itong comic, try natin. Okay, yan. O, diba? Ang gaganda ng effects. Naging anime na siya. Ito, anime. Oh, ha? So, ang bet ko dito ay yung sketch. Ayan. So, yun guys. Yun lang ang gusto kong ipakita sa video na to. Very short lang. Okay, so kung gusto nyo gawing sketch, comic, or anime, cartoon, yan. Pero bet ko din tong big head. Ang cute niya. Ayun. So, yun lang guys for today's video. Share lang. Ma-share ko lang. <laughs> Okay, so kung gusto nyo din mag-edit yan, itry nyo yan sa Capcut. Maganda siya. Okay, then pagtapos na, check nyo lang. And then, um, i-click nyo lang to ulit, save sa taas, yung arrow up, sa upper right corner. And then, export.
And yan, tapos na. Okay, done. Mapupunta na siya sa mga save templates nyo. Ayan. Okay? So, that would be all for today's video. Kung nagustuhan niyo ang video ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell for you to be notified for my upcoming videos. Okay, have a great day and take care always.